Ubos na yung kanin niya. Ang bilis-bilis. Mga nilunok na nilunok. <laughs> Akala niya inasal. <laughs> Ito, gutom na gutom kasi nagbisikleta lang kami galing dito mga makagawa kami ng bagong video. Kasi wala kami masakyan. Nakahanda na yung pagkain namin. Kasi sobrang init sa labas kaya nagutom kami mga kaDyosa. Ano muna kami sa Jollibee. Yung kanin nila sobrang puti mga kaDyosa. And then may dala kaming talon. Talon to mga kaDyosa. Tapos may dala po kaming extra kanin. Niluto ng mama namin. Mga kaDyosa, pinagdala niya kami kasi kakagaling lang kami sa Dagupan na ano, gumawa ng bagong video. Dito eh, sabi ko nung nga ba eh, ganito sarap-sarap dito eh. Mga kaDyosa eh. So what's up guys? Ubos na yung kanin niya. Ang bilis-bilis. Mga nilunok na nilunok. <laughs> Akala niya inasal. <laughs> Eh, hindi to Andre rice. <laughs> Binuhos ko na yung kanin. Tamis. Okay. Ah, sarap. Sobrang sarap mga kaDyosa. Yung fried chicken nila, yun oh. Delicious. Nagkamay pa tayo, partida pa yan ha. Importante yan, naghugas tayo ng kamay. Iuwi natin sa bahay. <laughs> Kakainin natin doon. Na dala natin. Galing pa sa bahay. Mamaya pag uwi natin sa bahay kasi hingin niyang ketchup. <laughs> Hindi ko alam ketchup. Mga kaDyosa, naubos na yung pinaghingihan ko sa kanya. Sobrang takaw niya mga kaDyosa. Yung kapatid ko, gutom na gutom kasi nagbisikleta lang kami galing dito mga kaDyosa. Parang makagawa kami ng bagong video. Kasi wala kami masakyan. Siya ulit ng ano. Mga Hi. Magpapaluto kami ng kanin. Ang linis na kasi nalinisan na. Pinunasan na mga kaDyosa. So, hindi namin alam kung saan itatapon. Oh, tanungin mo kay ate kung saan itatapon. Sige po, salamat.
Pupunta kami sa Jollibee. Tapos, gutom pa ako. Gusto ko pa po ng french fries. Nagpapasalamat ko sa Jollibee. Sarap-sarap ng Jollibee.
Suporta sa aking vlog. Huwag po kayong magsawang panoorin ang aming vlog. Sana po i-share na rin po mga kaDyosa. Siya magsha-shoutout nga pala yung kasama natin na delivery Mark and Jollibee.
I-shoutout ko nga pala yung kaibigan ko sa Kalmay, si Samuel Villanueva. Tapos yung mga taga-Kalmay na dyan, yung mga malalakas. Yung mga yun, pa-shoutout yung mga yun. Lodi.
Ano, shoutout mo na lahat dyan kung sino yung mga gusto mo i-shoutout.
Eh, pa-shoutout na rin po sa family Morla, family Morla.
Oh, tapos.